Hello mga ka-ready! Magandang araw! Ayan, so mga ka-ready, papakita ko lang po sa inyo ang ating rooftop, yung garden namin dito, yung <laughs> mini garden namin. So, sa ganito kaliit na space, hindi lang po mga bulaklak yung mga nakatanim, kundi may mga, may mga edible din kami na mga tanim. Tulad ng eggplant, may sili, at kung ano pa. So, gusto niyo po bang makita yung aking mga tanim? Ayan. So, actually, yung nagtanim ng huli na to ay yung pamangkin ko. Pero mostly dito sa mga uh, halaman namin ay ako po yung nagtanim. Kung saan saan ko lang po yan hiningi ng mga pandemic na panahon na hindi pwedeng lumabas. Nakaipon po ako ng mga halaman. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo mga ka-ready ang ating mga halaman. Tara, samahan niyo po ako. Let's go! So ayan na po yung ating mga halaman. Ayan na oh, ang tataba na nila, di ba oh? Oh, lalo na to, sahod yaman. Sana mayaman na rin kami. <laughs> Char. At ito, oh, di ba, oh, ang gaganda na nila. Ayan. At, oh, lumago. Sabi ko nga po, yung iba iriripat ko. Kasi medyo nagsisiksikan sila, tapos yung iba pumangit na. Hindi ko na asikaso. Ayan. At meron ding, ayan, oh, ampalaya, namumulaklak na sila. Ayan, oh, may mga bulaklak na. Ayan. Oh, di ba? Siyempre, oh, yung banda, oh, di ba? Ayan. Ah, ang gaganda na nila, lumalago na rin. Oh, ayan. Cattleya. Oops, yung zucchini. Kailang nagtampo raw yan sa akin. Kasi, hindi po siya, wala pong bunga. Ayan, ang taba ng Cattleya, di ba? Ay, hindi po pala siya Cattleya, banda. Ayan, oh, ang tataba na. Galing po yan sa Guimaras, dun sa kapatid ko. Ayan, tingnan nyo naman. Oh, di ko alam kung upo to, yung pamangkin ko kasi nagtanim. Parang upo, ano. Oh, di ba? At, oh, di ba, yung aking malaking cactus. Ayan, malaki na siya. Ayan. Ay, nako, ayan. Si Madam Daisy, oh, ayan, palanta na. Pero, oh, sisibol agad dyan. Parang nalalanta sila. Mamaya magdidilig tayo. So, ayan. Ayan yung tanim dito sa taas, mga ka-ready. Ayan. O, di ba?
Mamaya-maya magta- magdidilig tayo pagkatapos natin mag-video. Ayan. Oh, ang dami niyang bulaklak at oh, nakakatuwa. At meron na siyang, ayan oh. Yan, meron na siya isang pirasong bunga. Ayan. Oh, at ito pa. Upo yan. At yung ating lemon, mga ka-ready. Kaya lang di ko alam bakit ganito yung kanyang kulay. Ayan, oh. Malaki na po siya. At meron pa dito nagtatago. I'm hiding! Ayan. So, ayan mga ka-ready. Siyempre, hindi lang ganun. Oh, at may tanglad din kami. Ayan, oh, tanglad. Ayan. Parang umaambon. So, hindi natin kailangan pala magdilig. Umaambon. Parang uulan ngayon. So, ito yung ating... Oy. Ayan, ayan, ayan. Ayan. May mga bulaklak na siya. Ayan. Talagang ginawa yun para gapangan po nila. Umaambon na kaya hindi tayo magdidilig. Oh, at ito naman yung kamatis. Ayan, di ba? Oh, di ba yung upo? At ito yung panalo lagi sa amin. Yung talbos, yung kamote. Ayan. Ayan! Ano nangyari dito? Hmm. Parang nasunog. Ayan. Ito, zucchini. Pero wala siyang ano. Namumulaklak lang siya pero wala siyang... Ay, meron! I found! Akala ko wala. Ayan, oh. Oy, ayan. Ayan. Ayan, nakita niyo po ba? Ayan, oh. Ayan, may bulaklak tapos may bunga na siya. Oh, nakakatawa. Ayan na pala yung bunga niya. Akala ko talaga hindi siya maglalabas ng bunga. Ayan, mga ka-ready, ang ganda. Ayan, aabangan natin yan. Ito namang isa, bisitahin natin. Ayan. May mga bulaklak pero wala akong nakita masyadong bunga. Ayan. Ayan. Ay, may mga bulaklak din. Pero so far, yun palang nakita kong may bunga. At ito naman, oh. Ayan. Ito naman, may nakikita na rin tayong mga flower. Ayan. Ito.
Ayan, may bulaklak na rin yung mga talong. Ayan. So, malapit na rin pala silang mamulaklak. Ayan. At ito, ang nakakatuwa dito. Yung sili na to. Alam nyo ba mga karedi, itong siling to, dahil hindi nga, mam-, hindi nga mamunga-munga, ayan, ginawa, tinanggal sa paso, at nilagay po dyan sa sako. Ayan oh. Yung sako na yan, yan po yung mga binili naming mga lupa. Ayan, at dito sila tumaba. Ayan, kaya hindi na sila inano, pinanayaan na silang tumubo dyan. Tapos itong talong na to, ganun din ang ginawa. Tinapon na yan dyan, tinapon na. Pero ayan, namunga na kahapon, kumuha ako ng isang bunga niya. Na ngayon ito pa, oh, ayan, oh, may bunga na naman siya. Ayan, oh. Ayan, may maliit na naman siya at may mga bulaklak. Ayan, oh. Oh, ayan. Oh, di ba? Nakakatuwa sila. Sa sako na lang kasi actually dapat itatapon na sila, nilagay sila dyan. Kasi kumbaga parang hayaan na lang dyan sa sako. Pero ayan, tumaba siya. Ayan, mga ka-ready.
At ayan na nga po, nakita nyo na po yung aming mini garden. Ang lulusog at ang tataba po ng aming mga halaman.
Puro sa paso po yan, wala po talaga gagamitin talaga kasi semento na po yung itanim.
So nakakatuwa pong pagmasdan sila habang lumalaki at namumulaklak.
So, ayan mga ka-ready, nakita nyo po yung ating mga tanim. Ang dami po natin tanim, di ba? Tsaka yun doon sa may kabila, yun naman po yung mga atalbos ng kamote. Every other, every other day or every three days, basta umulan, ang dami na ulit mga talbos. So, ayan, palagi po akong kumukuha dyan ng mga talbos.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood mga ka-ready. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, La GHING Reddhi. And don't forget to hit the notification bell for upcoming videos. Bye everyone! See you again next vlog. Bye!
At sa susunod na vlog ko, baka ipakita ko na sa inyo yung nakita natin kanina na bunga ng zucchini. Kasi curious lang din talaga ako kung ano yung itsura ng zucchini in real. Kasi hindi ko pa po siya nakita na namumunga. Dahil nakikita ko lang kalabasa na <laughs> yung normal lang na kalabasa. Ito, syempre iba sa pandinig natin. So ayan, maraming maraming salamat. See you again next vlog. Bye mga ka-ready! God bless!